Busy pala si Kuya Bal. Ayan oh, busy. Nag-e-edit po dito. Happy birthday, Kuya Bal! I wish you more more birthday to come. Lapitan po natin at busy. Hindi, hindi niya tayo naririnig. Ano po? Sorry, Kuya Bal, maabala na po kita, ano.
Mm.
Happy, happy birthday po. And
Salamat sa inyong pagbati sa akin at ako'y uh, lugod-lugod talagang napasaya ninyo.
ang wish ko lang po sa iyo ay isa lang. Magkaroon ka ng mahabang-mahabang buhay.
Salamat sa inyong wish at ako man ay gustong-gusto ko yan at umabot ako ng one hundred ten years old at ito ay tayo mag tumulong sa ating mga kababayan.
Nandito daw si Maria. Nagchat-chat sa akin si Maria.
Ay. Si Maria, oh. Si Maria.
Maria, ba't hinahanap mo ako?
Ayun. Ayun po. Sino ang pangalan na nakapink? Yung nakapink, sino?
Maria! May problema ba tayo? Bakit hinahanap mo ako? Ha?
Nag-
Ay, ikaw may kailangan. Umakyat ka dito, akyat. Akyat.
Hello po.
Akyat. Hindi yung dito akyat, dito akyat.
Nag-aaway sila ni Mama Rhoda. Oh, nagsisigawan sila.
Oh, ganyan talaga kami ni Maria. Pag nakikita ko yan, umiinit yung ulo ko.
Oh, nagsisigawan sila ni Maria.
<laughs>
Oh, ayun si Maria. Nandito po kami sa third floor. Nagsisigawan sila ni Rhoda.
Ganyan talaga si Maria pag nakikita. Akyat ka dito, akyat. Ha?
Ayan, oh, ang dami na pong mga
Magtanong ka dyan sa kanila. Kung saan, yan si Marky, tanungin mo.
yung mga supporters to po, dumating na mga supporters ni Kuya. Kuya Bal. Ay, teka. Tanungin natin si Kuya.
<laughs> Hello po, hello po, shout out. Ayan, guys, water. Akyat ka dito! Ayan, si Kuya Potpot, shout out.
Kuya Bal. Ay, Kuya Bal.
Team. <laughs>
Kilala ka talaga.
Kahit anong gawin mong pamimake.
Kilala ka. Kahit anong gawin mo, kilala ka talaga.
Oo, kilala ka talaga.
Kuya Brooks daw. Kakilala. Kahit mag-shades ka pa.
Mm, oo. Kahit mag-bonnet ka pa.
Boring ka pa.
<laughs> Akyat ka dito.
Susi mo, chichik ko lang yung makina mo.
Ay, wait lang. Eh, eto yung viral boy, oh. Si J.
Check po, sapatos.
Brad po. Ngayon ko lang nakita si J. Brad, oh.
Kaya, Sapir!
Ayan.
Yan, outfit check po tayo dyan.
Yan, congratulations. Congratulations. <laughs> Mabilis siya. <laughs> Inihati.
Papasukin mo to, hinihingal na.
Oh, hinihingal. Grabe kawawa man. Oy, bakit mo pina...
Painumin mo rin tubig, nahihingal oh.
Bakit mo naman pinapagod si Maria?
Alam mo.
Ay, magkasunod.
Ngayon lang ako nakakita ng kambal na gano'n ah.
Kuya Brooks, balik mo na yung shades ni Kuya Bal.
Ay, oo, magkasunod man talaga.
Balik mo na yung shades niya.
Ah, ito, nakita ko to dun sa
Bonnet.
Dito kayo?
sasakyan kong dala. Di ko alam kung galing sa Kalingap Angels. Itatanong ko sa kanila ito. Kung sino man may-ari, panawagan nyo kung sino man may-ari nito.
Ah. O, sino daw may-ari ng shades?
At kung gusto nilang, ah, hindi Albor, kasi para ng
Si Parbor.
Bigay, bigay.
mga, hindi rin bigay.
Birthday.
Ah, hindi, ah, ibigay
Birthday gift. Ipanakaw.
Malapit na
doon sa may
Ang tagal, grabe.
palapit, malapit, malapit na
birthday.
Papalapit na lang, papalapit.
palapit, malapit na palapit. Oh.
Ang tagal pa rin.
Ang tagal mo. Ano ba?
Ang tagal.
Yung may birthday, ibigay doon sa may birthday.
Ang tagal.
Ah, ibigay.
Oo.
Kuya Brooks, Ray-Ban yata yan.
Tapos, ah, hindi.
Ray-Ban? Ay, Ray-Ban.
Ah, hindi.
Oh, Ray-Ban nga, Ray-Ban.
Original, original.
Ray-Ban, oh.
Hindi ako nagpapariban, ha?
<laughs>
Umayos kayo.
Hindi daw siya nagpapariban.
Hindi nagpapariban.
Ray-Ban, hindi Ray-Ban. Pasaway ka talaga, Kuya Brooks.
Ayan. Ah, maraming salamat.
Sabi mo, Ma'am Weng twenty-seven, Team Asuri, ayan, happy birthday.
Maraming salamat sa nagtiwala sa akin. Katakway pala uto.
Kaya pot-pot.
Happy birthday, Kuya Bal. Ayan, dami nag-greet kay Kuya.
Ayan, supportahan po natin.
Happy birthday daw.
Ay, salamat!
Kuya! Ay, hindi ako babati kasi pag bumati daw kasi dapat may bigay. <laughs>
Kuya! Kuya, meron akong mga ano, bibigay.
Ay, ito kuya!
Kuya, may bibigay daw sa'yo si Maria.
Kuya! May bibigay daw si Maria.
Ay, grabe si Maria, oh.
Kuya!
Ay, ang yaman ni Maria, oh, grabe, oh.
Ay, kuya! Huwag ka nang babati, Maria, he.
May, may nagpapabigay nito, kuya.
Ay, salamat!
Ay,
Sino?
Ang birthday niya sa'yo.
grabe, yaman ni Maria.
Ano pangalan?
three thousand.
Ha?
Ayaw mo mapabanggit eh.
Maria na lang daw pangalan mo.
Ano?
Maria na lang.
Ayaw niya magpabanggit. Magpas...
Ay, grabe.
Salamat!
Sana, kuya, dumami yan, kuya.
Ha?
Dumami.
Dumami. Dadami.
Madami pa yan.
Dadami yan mamaya.
Buenas yan.
<laughs>
Ha? May isang araw magkano na yung advance?
Buenas yan, buenas yan.
Oo. Galing kay Maria eh.
Hindi, may, may nagpapabigay lang.
Dadami yan.
Basta...
Daan lang ako. Ayaw niya magpabanggit.
Itago daw sa pangalang Kindred.
Hindi rin, hindi rin.
Hindi rin. Hindi rin, hindi rin. Ayan si Kuya, oh.
Si hindi rin.
Ay, ang dami nag-greet kay Kuya. Happy birthday, oh. Kuya.
Dadami no?
Happy birthday, three hundred.
Nag-live kayo lahat no?
three hundred. Ay, ang ganda ni Biancy. Ay, grabe. Gaganda nitong Indian natin.
Si Edo.
Siyempre si Edo.
Shout out!
Shout out, Edo.
Shout out!
Ayun, ang ganda ni Biancy. Ay, grabe, gaganda. Ayan. <laughs>
Ay, Marian!
Joy!
Joy!
Naku, wala na. Hindi natin.
Si Carla.
Ay, ito.
Dara, si Carla.
Wala na, hindi na nakita.
First day po namin dito at first day namin sumama sa mga lakad nila dito sa Baguio.
Papa? Doon si Papa.
Grabe bindaanan dito, guys.
Dito tayo yung pinto eh, kagabi.
Oo, dito kami.
Oo.
<laughs> Natakot na kami dito kagabi.
Dito tayo. O, pumasok pa kami dyan. Eskwela pala yan.
Nakakatakot na, no?
Takot na takot na kami.
Grabe yung mga hunin dito, guys. First time ko dito sa ano, Baguio.
O, niligaw tayo ng mga bata.
Tapos biglang nawala na.
O, tapos nung pagbalik natin, wala na sila. Siguro nag nagtawanan yun, tapos takbuhan.
Niloko ata tayo.
O, yan na yung Baguio. Makikita niyo na yung mga bundok.
<laughs> Yung mga bundok na hindi namin nakita kagabi.
Oo, kasi madilim na kagabi, hindi niyo nakita.
Kasi madilim. Ayan na siya guys.
Saan kaya dito ang ano?
So, grabe po yung mga bahay dito. Mga nasa gilid ng bundok.
Oo.
Grabe, no?
Amazing!
Amazing. Walang baha dito. Ang problema dito, landslide.
Oo nga.
Si tatay, oh, nangangalungkapit.
Tatay, tatanggal ang kahoy.
Nangangalungkapit. Amazing. Amazing ang Baguio.
Pero malayo pala tayo sa sentro.
Mahi- malayo. Ang layo. Sabi ko sa'yo, ang layo nun.
Sa sentro, ano? Aha. Tapos ang kitid pa ng ano, kalsada.
Kalsada. Oo.
Oo, yan lang.
May kalsada nga dito, ano eh, isa lang kasya eh. Pag may kasalubong ka, hinto ka.
Mm.
Atras ka.
Atras.
Eh, paano kung mahaba yung ano?
Wala, no choice ka.
Ito lang.
Atras ka talaga. Pag ang pagbibigyan mo lagi yung pababa.
Pero nature's lover sila dito.
Mm.
Oh, pine tree. Hindi ka basta-basta pwede magputol ng pine tree.
Pine tree. Mm.
Lihi ka.
Ano talaga nila yung ano.
Kaya nga yung paggawa ng S M na hold yan eh, kasi ang daming tatanggalin pine tree.
Ah.
O, pinaglaban ng mga ano dito na hindi pwede tanggalin yung pine tree. Ayan o, tingnan nyo. Oh, grabe, di ba?
Ito yung dinaanan namin kagabi guys. Natakot na takot na kami.
Sobrang dilim.
<laughs>
Ang dilim-dilim kasi.
Di, kasi isipan natin si Waze.
Ah.
Parang iniisip natin pagbaba natin, ano na, bangin na.
Sabi ni Ali, sabi, sabi ni Ali, oh.
Bangin na. <laughs>
Natutulog daw ko siya.
Ay, oo.
Oh, wag daw kayo maingay.
Tulog siya.
Natutulog si Ali.
Natutulog si Ali.
Si Ali.
Istorbo kayo ha.
Sorry na.
So,
Ah.
Naghanap buhay?
sorry na, be. Hanap buhay mo na mga ninang.
Sila bumaba.
Bumaba sila?
Ayan, oh.
Ay, oo nga, ano.
Ah, mag-ano lang yan,
Nagsushoot sila. Nagsushoot.
Magsushoot.
magpipicture. Magpipicture lang yan.
Hindi, baka magsushoot, nagbibideo si Rab. Magsushoot yun. Yan, oh. Bibideo si Rab.
Mga kalingap, may mga kalingap angels po andyan.
Ayan, mga angels. Dito to sila sa White. Ano to? White House?
White Mansion.
White Mansion.
Mansion House. Ayun. Mansion House. Ayan sila Edu, Papa Angel. Ayan sila.
Sexy ni Joy, no?
Nahuli si Beyonce.
Sexy ni Joy, oh.
Joy.
<laughs>
Ayan si Joy, ang sexy, oh.
Nahuli na si Beyonce. Oh. <laughs> Nakikipicture na. Ayaw niya kasi pong iwanan lahat na magpapapicture sa kanya. Gusto niya pipicture, makikipicture siya.
Si Beyonce, oh.
Hindi siya isnabera guys.
Oo, si Beyonce. Ayan si Beyonce. Ganda ni Beyonce.
Nahuli.
Supporters.
Mga supporters si Beyonce.
Mm, ayan si Kuya.
The mansion. Ah, okay.
Yan, si,
Ah, dito lang pala pwedeng mag ano. Hindi pwedeng
yan na, Angel. Oh.
Ha?
Sila sa loob ng
Guys, oh, mga bahay dito. Yun, oh. Ayan po mga kalingap, nandito kami sa mansion, the mansion. Pero nandito lang po kami sa parking, hindi kami sumama doon. Doon po yung mga ano, Kalingap Angel at sila sila Kuya Bal.
Pasok lang kayo, ma'am.
Ayan, ayan, tingin-tingin po kami dito ng mga damit. Gaganda po.
Pero parang, parang hindi rin. Kasi parang makagala, wagas.
<laughs> At kasama po namin si Ma'am Judo Dan. Ayan. Ang ganda ng mga bag.
Si Kuya Mel.
Si Kuya Mel.
Oh, ay, grabe.
Ay, ang gagandang bag.
Ang gagandang
Ang gaganda ng bag.
Okay lang po.
Si Kuya Mel, nakabili na siya, naka-shopping na. Ang ganda.
Talaga papunta dito sa Baguio.
Bagay sa'yo, Kuya Mel.
Ito na nga binibili ko na, tama na.
<laughs> Tinulungan ko lang si ate mag-sales talk.
two eighty.
Babayaran na ni Kuya.
Ay, ito gusto ko to.
Tayo.
Magkano to, te?
Ganda, guys.
Yes, ma'am. Kahit hindi senyor,
Para akong nasa United.
Asan yung mga bonnet nila? Ay, ayun.
Hindi lang senyor ang may discount dito.
Ano pa?
Kahit hindi senyor.
Ah, kahit hindi senyor.
Basta bibili may discount talaga.
Gusto ko yung ano, parang headband lang na bonnet. Walang ganon, kuya.
Nandyan kay ate. Kaya headband mo sa bonnet. Nandyan yata kay ate Pitch.
Hanap daw po tayo dito ng headband na bonnet. May headband po kayo na bonnet. Yung
Strawberry pang bata?
Hindi po yung, ay hindi po ganyan. Yung headband siya. Pa-headband na bonnet. Wala po.
Ito kay Alivia, magkano ito mga ganito, te?
Ma'am Jo, sino kasama mo?
Wala po. Umakyat po ako dito kagabi by myself.
Agoy, Ginoo ko.
Yes. Just because of
By myself.
Napakanta ka talaga?
Alam nyo, tayong mga single mom, dapat laging ano, yung mga kalooban natin dapat malakas.
Malakas at matibay.
zero zero nine seven.
Tinututukan mo talaga ako dahil.
<laughs> Excuse me lang po. Grabe, ang gaganda ng bag dito, guys. Mga native.
Oh, may train. Ano naman yung
Andito maraming bonnet.
Train. Train. Yan, bonnet.
Yan, ma'am, bonnet. Wallet.
Ano, coins, ano. Lagay ng coins.
Yan, tatlo isang daan po dyan.
Ay, grabe, oh, twelve pieces, one hundred. Ay, maganda po ito pampasalubong.
Ganda, no? Parang Hong Kong lang yung weather.
Yes, pili ng souvenirs niyo, ma'am.
Yes, yeah.
Ay, I like this one. Ayan. Ibang kulay natin, guys.
Magkano yan, Dang?
Hindi ko alam.
one eighty po. Kahit one fifty.
Marami tayong kulay doon.
Ha?
Ayan, ganda bagay sa'yo.
Anong ibang kulay?
Marami, ma'am.
Wait lang.
Ah, pupunta tayo doon?
Ayan po, para may magamit.
Ay, ang ganda, oh. Bibilhin ko muna to para may ano ako.
Opo, para may magamit kayo po pagpunta niyo doon.
Madam, padaan.
Uy, bili ka Maria, dali. Para may magamit tayo pagpipicture. Bibilhin ko para may magamit pagpipicture. Ate, walang bawas?
Kasi one eighty yung first price.
Ay, ito?
Anong maganda?
Ito?
Rang!
Maganda rin yan. Pili ka. Hindi yan. Yung medyo kukulay sa damit mo suot.
Huwag sa bahay na laruin yan, ha? Okay, ito na lang kasi pang girl.
Tinuruan si ano.
Ito.
Ayan, maganda yan.
Yan, maganda.
Oh, bagay sa ano mo, sa blouse.
Bagay sa damit mo. Mm. Ganda.
Nice. Very nice.
Nice one.
Paano magpatangos ng ilong?
Mamaya natuturuan kita.
Lalagyan natin ng clip dito.
Matagal yun, matagal.
Go, let's go.
Tara.
Kailangan eh.
Walang tawad to, te?
Kailangan hinuhulma.
Ha?
Doon hanggang doon lang.
Ang ano? one fifty?
Ano mamaya ganun magkakaganda lalagyan mo.
Opo. Kasi one eighty. Hindi pwede one twenty.
Hindi, oo nga, one twenty na lang. Dalawa.
Ako po yung mag-aabuno.
one thirty.
Sales lady lang po ako, ma'am.
one fifty. Ayan, ito natin dito sa Baguio.
Te!
O, di ba, ka Maria? Kambal na kami ni Maria.
Ito na ang remembrance ko dito sa Baguio.
Remembrance namin sa Baguio.
Grabe, pangong-pango.
<laughs> Tara, ate, thank you.